Sir, bali ganito po, yung pinanganak po siya, kasi wala po kaming idea pa sa umpisa. Na-notice po ng asawa ko na iba po yung ano, tibok ng puso niya kapag ka umiiyak dahil nga po sa bata. Yun ho, hanggang sa nagpa-check po kami sa isang pedia, try yung ipa-check up, sabing gano'n. So yun po, pina-check up namin, nakarating kami sa heart center.
Ngayon, ano ang sinabi nung doktor doon sa Philippine Heart Center, Tatay?
Bali sir, ang sabi po sa akin is ano, i-recommend niya nga po para sa operation, open heart surgery. Nagtanong-tanong na rin po ako kung paano po yung magiging process in case po, kasi nga po, alam ko po sa sarili ko na hindi biro yung mga ganyang klase ng ano, ng process. So,
Magkano suma total ang nire-require ng doktor para maoperahan ng iyong anak na si Dariella?
opo, ang estimated po nila pagka naipasok na po sa Z-Benefits Program na gamit po yung PhilHealth ko is 150K.
Okay.
Opo.
Pagka pumasok.
Opo, pagka na-meet ko po yung ano, requirements nila.
Pag hindi mo na-meet,
Iba po yung ano eh.
mas malaki.
Opo, wala po akong idea kung magkano na yung ano nun.
Siyempre, wala kang idea kung magkano. Oo.
Yun po. Tubong Pangasinan po ang tatay ko, father side. Ang mother side ko naman po is sa La Union. So ang mga waing po, originate po nila is ano, Pangasinan po.
Pangasinan.
Opo.
Saan sa Pangasinan yan? Particular saan?
Meron pong Asingan, pero sila tatay po, Umingan.
Asingan. Ngayon, lumapit si Tatay Darwin dito, partner Paulo. Oo, para doon sa nakita niya yung Ako Bicol Party List ng ating programa. Doon siya nagpunta sa People's Day, napagtanong-tanong niya, napunta siya doon, nag-submit siya. So, ang hinihiling ni Tatay Darwin sana ay para doon sa open heart surgery ni mag-aambag ang Ako Bicol Party List, pati ang Ako Bicol sa Abante Radyo ng 100,000 worth na GL kay Dariella. Siguro itong 100,000 worth ng guarantee letter mula sa Ako Bicol Party List at Ako Bicol sa Abante Radyo ay malaking bagay na yan para sa iyong pamilya.
Buti na lang nandyan sila. Siguro nga po, tinulak na rin ng Panginoon na makarating ako sa inyo. Gagrab ko na rin po yung opportunity na magpasalamat po. Ako Bicol Party List, napakabuti niyo po. Sana po magtagal at marami pa po kayong ano, matulungan na nangangailangan na kagaya ko.